Hello mga kabsat!
Tarno mga
Ah, nagdesisyon kami ni Sablay na magbibigay ng blessing sa mga bata. Iyon, no?
konting blessing lang po.
Ah, konting blessing lang po sa mga bata. Eh, ito, naghahanap kami ng pupunta kami sa school pala.
Ah,
Pupunta kami sa school.
estudyante na naglalakad.
Yon.
Ito po, nabigyan na namin. Baka <laughs>
<laughs> Magbibigay ko ng konting blessing, mga kabsat.
Opo. Kahit konti lang po, importante, masaya.
Yon.
Masaya kami.
Abangan nyo mga lods ang kaganapan sa pagbibigay na pagbibigay namin ng blessing.
Oh. Oh.
Apay, no, Ilocano lang kami na, nagtangkanta nga Ilocano kaya taga-Tagalog ta pala kami.
Eh, di ka, di ka, naduma gamin.
Ah, uh, magtad kami ti blessing kakabsat, uh, dati basing nga blessing uh, no kami ni Sablay. Ah, uh, panoorin nyo kakabsat, pabuyan nyo kakabsat no kasano may itad dagiti blessing dagiti ubing uh, dagiti ubing uh, sa eskwela kakabsat.
Lumabas. Lumabas kami sa eskwelahan.
Labasan may dagiti ubing uh, mapansumreg ti eskwelaan. Yun, no? God bless!
Okay, yun.
Oh, yun, no? May estudyante po.
Eh, huwag ka matakot, huwag ka matakot. Magbibigay kami ng baon mo.
<laughs>
Halika, halika, <laughs> magbibigay kami ng baon. Natakot po siya, <laughs> natakot. Ah, uh, kuha ka, saan ka nag-aaral?
Uh, Gagi!
Oh, halika, huwag magkuha na. Isang kaut lang para meron kang baon. Dayan, damihan mo.
Yeah.
Okay. Oh, oh, da okay.
Uh, oops! Okay, thank you.
Okay, oh, salamat din. Mag-aral mabuti, ah. Okay.
<laughs>
Oh, isa na po ang natin napasaya. Kaya,
Uh.
kaya na, mga lakad ti balon nyo, dalawa. Sige, kaut kayo na eh.
Eh, kaut kay kano na tayo na eh.
Pe, hindi magkatang yun eh. Ne, may isa lang nga kaut ah, tuno pa, may waras.
Ni ko.
Oh, dagipeng.
Mm.
Sige. Sige, pa tabalon niyo.
Mm, malakan na eh.
Ta, may waras.
Ni.
Ayan. Sable. Alright, sige, cut kayo ito pagbalon niyo.
Kaut. <laughs> Mm.
Kaot. Okay, thank you. Yan, tay.
<laughs>
Ta, may waras, may pwede kot.
Mm.
Okay.
<laughs>
Medyo mo. Anyo gagatang tito ba ito ni Papa yo, ah?
Kayon. <laughs> Oh, yan.
Okay.
The best si Sablay.
Eh,
<laughs>
kahit yan lang tayo hindi sasablay sa pagtulong sa mga tao, mga bata.
Yon. Ito na yung Beng. Ito na U M L, nag-U M L. Agkaut ka dito na yun kan. Kat ka ti balon magkortam.
Kan, mga nakaortam.
Ah. Mm.
Ah, may isa lang akaot. Kadwam, tuno, tabalon na.
Wine.
Basang.
Wah.
Okay. Hmm. Ata, tasagay kay dyan eh. Hay ka dyan, pidutan. Hmm, agis ko lang ka na siya, ah.
<laughs> Mm.
Hmm, okay. Sige, kay.
Ayan.
Sila ka.
Ikamay, ikamay.
Hmm, sige. Tasagay kay dyan.
Ikamay.
Ah, bisa lang ah, bisa lang tuno ka baka baka ala dali na duma.
<laughs> Mm.
Okay.
Ti paigid ka na eh. Kaya mo ti balon? Balon, kaya mo balon?
Ah, mga nakabalon.
Yung balon na eh.
May salain.
Tano, kam kamot kan.
May Kaut kamot to.
Ah, nakadwang!
Kadwam, kadwam.
Kadwang, wen!
Okay.
Ay. Ne, natinag! Natinag yung lima, lima pesos.
Mm, eskwela ka na siya ah. Nag-eskwela ka na siya ah.
Mm.
Okay. Balon mo, may isa lang nga ima, may isa lang nga ima. May isa lang nga ima. Okay, oh, okay, okay, ka na siya twice.
Nagbasitay.
Okay, sige. May isa lang nga ima, may isa lang nga ima. Ito no may blessing pa dyan duma. Okay, eskwela kayo na siya twice. Okay.
<laughs>
Ah, mga lakayaw. Sige. Sige, ito may isa lang nga ima. Ito no, dahil dahil, oh, sige. Okay. Okay kayo dyan na yun. Eskwela kayo.
Thank you po.
Okay.